Alright yan mga idol, eto meron na naman tayong bagong video, no? Ayan, apat na gagamba, dalawang Tagalog, dalawang Gensan, uh, tournament yan, uh, dalawang pares ng laban, tapos yung dalawang mananalo magtatapat, tapos isa lang ang matitira para mag-champion. Yan ang format mga idol, ano? one laban sa three, four laban sa two. Okay, game na. Okay, ano mga idol, bali ang format nga niyan, dalawang game, ano. Ah, itong number one, uh, R D Line siya, Gensan, ang magiging kalaban niya, ito naman Tagalog, uh, Tigre, galing kay Sir Erwin, ano. Yun nga pala itong Gensan na yan, galing kay Drex R D Lines, ano, mga idol. Yan ang unang game natin, yung dalawa na yan. Ah, parang plain ng Gensan at saka Tigre ng Tagalog. Dito naman, sa pangalawang game naman natin, itong itim, number four, Tagalog yan. Ito namang number two natin, Tig, uh, Bulik. Medyo matalim kasi yung pagkatigre niya, katatawagin natin Bulik. Ah, bali yan, dalawang ano. Tapos kung alin ang mananalo sa dalawang match, maghaharap para siya, sa sila ang champion yan. Okay, yan na. Meron silang mga pangalan mga idol. Yung Gensan Lines, makita nyo naman R D Lines yan. Galing kay Drex at yung mga Tagalog, galing kay Boss Erwin Natividad. Okay, shout out sa inyong dalawa. Game na natin. Ah, first uh, fight natin, ito. Number three Tagalog at saka number one na Gensan, ano? Uh, R D Lines. Okay, uh, tingnan natin mga idol kung sinong uh, mananalo sa kanila, ano? Alam nyo sa sukat niyan, bagya-bagya lang ang diferensya na, ano? Uh, hindi na natin makukuhang sukat na sukat talaga eh. Pero bagyang diferensya lang yan, kaya laban na rin naman yan. Okay, ito na, simulan na natin. Round one agad-agad, first match. Tumakbo na agad yung Tagalog. Sinugod niya. Bagsak naman agad yung Gensan. Replay natin. Ayan, nagkagatan din naman pala. Kaya lang, sinagasaan halos yung ano, no? Gensan, isang bagsak siya. Round two tayo. Uy, wala na, matras. Nagpatilaglag na lang, ano? Ayun, easy win para sa number three na Tagalog, oh, yung Tigre. Ayan, halos hindi lumaban yung Gensan natin. Medyo nakipag-scream uh, siya nung una. Pero sa pangalawan, patihulog na lang. Ayun, pasok na. Sa ano, umadvance na yung number three natin, ano? Advance na siya para sa championship, mga idol. Ito na yung susunod na laban naman natin, number four. Siyempre, Tagalog. Tapos ito namang number two, Bulik naman yan, yung Gensan. Okay, sino kaya sa kanila yun, no? Yung makakaharap ng ating Tigre na Tagalog. Okay, yan. Ah, hindi ko na rin masabi kung alin ang mas malaki dyan eh. Pero yung itim kasi medyo malapad. Okay, second match, round one. Oh, hindi rin masyadong nakaporma yung Bulik. Ayun, oh. Sinakmal na siya eh. Tapos saka patulak ang ginawa nitong itim. Oh, isang bagsak na yung Bulik. Round two tayo.
Uy, nahulog. Hindi na natin i-slow mo yan. Ayun, round three, tumakbo. Oo, yung itim steady. Round four, uy, umatras na rin yung bulik. Nagpatihulog lang din. Ah, syempre, babalik. Ayan. Slow mo natin yan. Wala. Medyo ano, babalik yan eh. Ayun, tas wala na. So, dalawang bagsak yung bulik. Mga idol, easy win para sa mga Tagalog, ano? O, bali ang mangyari dyan, syempre, ang maghahara. Ah, ito pala, yung winner muna natin, itong itim, ano? Eh, easy win sa kanila. Number four, Tagalog. So, ang maghaharap, ayun na, advance na rin. Ang maghaharap ngayon, number three na Tagalog, tsaka four Tagalog. Okay, ngayon, championship match, sino kaya sa kanila yung mananalo, ano? Eto na, mga idol, pakilala natin. Ayan, Tagalog versus Tagalog. Sila nagharap, ano? Medyo dinaig nila ngayon yung mga pyesa natin. Round one agad. Ayun, nagsakmalan, nahulog. Uy, ayusin. Oh, takbo silang parehas. Slow mo natin. Kagaling ng itim. Una siya laging kumakagat kahit kanina nung sa may ano. Ayan, pero tumakbo sila. Siyempre, yan naman takbong parang nagulat lang yan. Round two tayo. Medyo humina silang parehas. Nagkagatan parehas matapang mga. Ayun, nakabalik yung isa, nasugatan. Nalaglag ngayon yung isa. Bumitaw siya, nasugatan siya eh. Tingnan natin sa slow mo. Yun yung itim sa gawing kanan, no? Ayun, oh, kumagat siya. Kinabig niya yung tigre, oh. Ngayon, parehas sila sa stick kumakagat. Bumelta yung itim. Sumakto siya, nakagat niya yung tigre. Nasaktan yon, kaya nagpatilaglag. Isang bagsak na, no, yung tigre natin. Okay, round three. Ayun. Sumakma na naman itim, nahulog naman sila. Okay, round four. Hindi ko na ni-replay para matulin. Isang bagsak na yung tigre natin. Nagtansyahan. Ayun. In-scream lang ng konti. Tumurit na yung tigre. Mga idol, yan. Replay natin kung paano nangyari. Nagtansyahan ng konti. Mas maganda yung forma ng itim talaga. Dahil yung isa parang nananansya na lang. Ayun. In-scream lang ng konti. Tumurit. Dalawang bagsak na yung tigre natin, mga idol. So, ang nag-champion natin, walang iba kundi itong itim. Yan. Mga idol, ang nanalo natin yung itim. Yung Tagalog din, ano. Ah, medyo kakaibang Tagalog yan. Madalang kasi sa Tagalog yung itim. Kaya matigas pala. Yan. Kumakagat pa siya sa stick. Yan, mga idol. Alright, yan na. So, ang nanalo natin, ano, yung itim. Yan ang nag-champion, mga idol. Doon sa mga humula sa itim, syempre, sabi ko nga, meron kayong gantimpala. Alright, yan mga idol. Uh, tingnan natin kung sino sa inyo yung papalarin sa mga nakahula. Isa sa inyo yung mananalo ng uh, pahamugan natin. Alright, yun. Salamat sa mga nanood, mga idol. Uh, kung di ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, uh, mag-subscribe ka na. Tapos, uh, i-click mo yung notification bell para uh, ma-update ka tuwing may bago tayong video. Okay, uh, please keep on sharing lang at manood palagi. Salamat, mga idol.